Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, nang makita ni Jesus ang napakaraming tao, umahon siya sa bundok. Pagkaupo niya'y lumapit ang kanyang mga alagad at sila'y tinuruan niya ng ganito. Mapalad ang mga aba na wala nang inaasahan kundi ang Diyos, sapagkat makakasama sila sa kanyang kaharian. Mapalad ang mga nahahapis, sapagkat aaliwin sila ng Diyos. Mapalad ang mga mapagpakumbaba, sapagkat tatamuhin nila ang ipinangako ng Diyos. Mapalad ang mga nagmimithing makatupad sa kalooban ng Diyos, sapagkat ipagkakaloob sa kanila ang kanilang minimithi. Mapalad ang mga mahabagin, sapagkat kahahabagan sila ng Diyos. Mapalad ang mga may malinis na puso, sapagkat makikita nila ang Diyos. Mapalad ang mga gumagawa ng daan sa ikapagkakasundo, sapagkat sila'y ituturing ng Diyos na mga anak niya. Mapalad ang mga pinag-uusig dahil sa kanilang pagsunod sa kalooban ng Diyos, sapagkat makakasama sila sa kanyang kaharian. Mapalad kayo kapag dahil sa akin inaalimura kayo ng mga tao, pinag-uusig at pinagwiwikaan ng lahat ng uri ng kasamaan na pawang kasinungalingan. Magdiwang kayo at magalak, sapagkat malaki ang inyong gantimpala sa langit. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Maupo po ang lahat.
Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Ang ating pong misa at pagdiriwang ay ang dakilang kapistahan ng lahat ng mga banal o sa ibang salita, mga santo. Sino po ba ang kakilala ninyong santo o santa? Yung pag sinabing kakilala, at least kahit papano, alam ninyo yung kwento ng buhay niya. Sino po ba ang mga iba dito naka-costume na, no? Sino ba yan? Ha? Santa Monica.
Sino pa ba sa inyo? Yung sinusundan nyo, halimbawa ako, lumaki po ako na ang nakilala kong santo ay si Saint Anthony. Kasi lumaki ako doon sa Singalong, Saint Anthony Parish. No? Kaya nakilala ko yung buhay ni San Antonio. Nakilala ko ang buhay ni San Francisco ng Assisi. Nakilala ko ang buhay ni San Ignacio de Loyola, ni San Jose, ni Saint Julian Peter Eymard, ni Saint John Bosco, si Saint John Marie Vianney. Ito yung mga tao, tandaan niyo po, no? Mga tao, hindi sila Diyos. Hindi sila naging Diyos pagkatapos. Sila ay nanatiling tao. Malinaw po ba? Kaya hindi natin sinasamba ang mga rebulto o ang mga imahin ng mga santo o mga banal, kundi dahil sa kanilang karanasan, sa kanilang mga buhay, ay nai-inspire tayo. No? Nai-inspire tayo na kasi kahit papano, yung buhay mo at yung naging buhay nila noong sila ay naririto sa mundo, magkapareho, magkatulad. Pero ang sinasabi, nagtagumpay sila, magtatagumpay ka rin. Sabihin nyo nga sa katabi ninyo, kaya mo yan. Kaya naman, no? Lalo na pagdating sa panunokso o tukso ng demonyo, kaya naman. Kasi itong mga santong ito, itong mga banal na ito, kala nyo ba exempted sila doon sa mga panunokso ng demonyo? Sa panunokso ng kahalayan? Hindi. Naranasan nila yan. Pero napagtagumpayan nila. Kaya nga ito sinasabing mapapalad ang mga aba. Mapapalad kayo kapag dahil sa akin, inaalimura kayo ng tao. Pinagsasabihan ng kung ano-ano. Pero tiniis nila lahat iyon. Kaya ngayon ay tinatawag na silang mga banal. At natanggap na nila ang gantimpala doon sa langit. Huwag niyo pong i-deny yung kakayahan mo na maging banal, maging mabuti. Kasi kaya naman. Kasi nga may sapat ang grasya ng Diyos para matamo natin ang kabanalan na magdadala sa atin sa langit. Kasi minsan kapag sinasabihan kayo, "Uy, ang bait-bait mo na. Ikaw, dinideny mo. Oh, naku, hindi naman, di naman."
Magpasalamat ka kung mayroon nakakapansin, kung may nakakakita na ng pagbabago sa buhay mo. Kasi kung wala, hindi ka sa langit mapupunta. Saan tayo mapupunta? Sa impyerno. Oh. Ayaw mo sa langit, o di sa impyerno, automatic yun. Pag ayaw mo sa langit, sa impyerno. Naintindihan po ba? Kaya tuwing November 1, inilaan ng simbahan na parangalan, ipagdiwang ang mga banal, ang mga tao na naging banal, kinoronahan na doon sa langit. So, ibig sabihin, ang November 1 ay araw ng kabanalan. Hindi ko alam sa mga nakakatanda dito, no? Alam niyo ba yung kwento, pinagmulan? Bakit kapag November 1, nakakatakot? Bakit nakakatakot ang November 1? Tapos ang mapapanood mo pa, mga Gabi ng Lagim, no? Mga KMJS, ang pupuntahan pa yung talagang mga haunted house, mga nakakatakot. Kaya pag November 1, ayaw mong dumaan dito kasi nandyan yung white lady, nandyan yung... Bakit nakakatakot ang November 1? Tandaan niyo po, no? Kasi naging practice, unti-unti, nagiging kultura sa ibang bansa, no, na kapag November 1, Halloween, yung Halloween, bakit nakakatakot pag sinabing Halloween? Eh, pag sinabing Hallow, holy, banal. Paano nangyari na binago? Kaya ibinabalik natin at itinuturo ulit, pinapaalala ng simbahan na ang November 1 ay araw ng kabanalan. Lahat ng mga banal, kilala at hindi kilala. Yan, di ba? Bawat santo may kanya-kanyang date na ipinagdiriwang o kapistahan. Ngayon, pag November 1, lahat ng mga banal, lahat ng mga nakaputi na doon sa langit na ipinahayag sa mga pagbasa. So, araw ng kabanalan ang November 1 para ipaalala na nagtagumpay tayo laban sa kasamaan. Hindi ko alam kung mamayang gabi o bukas, may aali-aligid na naman dyan sa paligid ng mga aswang.
Eh sino ba yung mga aswang? Mga tao na gustong maging aswang. Mga taong gustong maging demonyo, gustong maging duwende, gustong maging tiyanak, gustong maging tikbalang. Kasi minsan, no, sa loob natin, yun kasi madaling gawin. Madali para sa tao gawin yon, magpakademonyo, madali. Yung magpakabanal, nahihirapan tayo. Kaya doon na lang tayo, magpakademonyo na lang tayo. Eh, saan tayo pupulutin? Kung dito pa lang, nagpa-practice na tayo, so alam na. Eh, pwedeng mag-party, November 1, mag-party tayo, sige. Magsaya tayo, dapat nga eh. Kaya nga sabi, magdiwang kayo at magalak para sa mga taong ito na nagtagumpay. Pero hindi para manakot. Hindi para takutin yung mga tao sa paligid. November 1 ay araw ng kabanalan. Ang kabanalan ang dapat nating ipinagdiriwang. Nalulungkot tayo, dapat, no? Kapag nakakagawa tayo ng kasalanan, nagigilty tayo. Nalulungkot tayo. Kasi ayaw naman talaga natin. Pero nagawa natin yung mga bagay na ayaw nating gawin. Pero dahil nga sa grasya ng Diyos, napapatawad tayo. At itong grasyang ito ang naglilinis din ng ating mga kasalanan. Kaya hindi imposible, no? Hindi imposibleng maging banal tayong lahat. Hindi imposibleng lahat tayo ay makarating sa langit. Sabihin nyo nga ulit sa katabi ninyo, kaya mong mapunta sa langit. Pero kung ayaw mo talaga, ay naku, bahala ka. Hindi kita pipilitin at hindi ka pipilitin kasi desisyon mo yan, no? Kung sa langit o sa impyerno. Pero ang gusto ng Diyos, lahat tayo sa langit. Amen? Magsitayo ang lahat, ipahayag natin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako
sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisa ang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw nabuhay na magmuli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat.
Doon magmumulang paririto sa nangabubuhay at nangamatay na tao.
at huhukom Sumasampalataya naman ako
sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan.
Amen.